Hello guys, taja hao. Gagala tayo, suot ko si Kobe. Subukan natin sa galaan. Excited masyado eh, no? <laughs> Guys, uwi na ako next month. So kung interesado kayo, dito na lang tayo magkita sa Taipei Main Station kasi merong merong mga nag-re-request uh, na dito na lang kasi manggagaling pa daw sila ng Kaohsiung. So sana pumunta kayo. Pili na lang kayo ng date. Itong Chinese New Year, medyo mahaba yung bakasyon natin. So kung interesado kayo, mag-comment na lang kayo sa baba. Pili kayo ng date kung ano yung maluwag sa inyo. Okay? Liliwaliw lang ako dito sa mall na to. Palipas oras. Kaya lang alam ko, alam ko mahal ang bilihin dito eh. Pang mayaman tong mall na to eh. Yo, nang hinahanap ko. Sayang fifty percent off sila oh, kaya lang. Puro mga pambabae karamihan. Ayun tayo sa taas. Nakakalito yung eh, ano dito, escalator. Yung paakyat niya, nasa kaliwa. <laughs> Yung pababa, nasa kanan. Baba na tayo, sobrang mahal. Wala tayong mabibili dito. Merong sinehan to sa taas eh. Alam nyo kung magkano sine, mag, alam nyo kung magkano yung ticket dito, isang tao. Nasa five hundred N T. Kulang-kulang na isang libo sa atin yun. Yung sine sa atin, hindi ko alam kung magkano na ngayon. Magkano na ba ang sine sa atin ngayon? Comment nyo nga sa baba. Napalaban si Kobe sa lakaran ah. Ayos to, masarap gamitin. Pag pinipilahan ganyan guys, masarap. Ano yun eh, yung miswa. Ginutom tuloy ako. Kain muna tayo. Ginutom ako kakalakad eh. Pag nagbablog ka sa public place na ganito, nahihiya ka kasi pinagtitinginan ka ng mga tao pag kinakausap mo yung camera. Pero ako sanay na eh. Masanay ka rin. Sa una mahihiya ka pero tagalan, kakapal din ang mukha mo. Dito nga pala ako sa paborito kong kinakainan. Steak.
Dati guys, kada isa't kalahating taon, umuwi ako, nagbabakasyon ako sa Pilipinas. Kada isang kontrata, one and a half year, nagbabakasyon ako. Pero ngayon, itong huli na to, hindi na ako nagbakasyon kasi para diretso na yung kontrata. Huli na to eh, kaya hindi na ako nagbakasyon. Wala tayong balita sa fifteen years. Mukhang malabo. Ah, sarap talaga. Wala kasing makain sa bahay eh. Hindi muna akong U S B cable. Hindi ko kasi magamit yung cellphone ko pag ginagamit, nilalagay ko sa computer eh. Maiksi yung cable ko. So ito yung binili ko. ninety-nine. Ay, hindi pala. seventy-nine. Kasi yung ginagamit kong wifi, kumukuha lang ako sa cellphone. Ngayon, pag nag-upload ako, matagal. Hindi ko magamit yung cellphone ko, hindi ako makapanood. So habang naghihintay ako, nakasaksak yung cellphone sa computer, ginagamit ko to para mahaba. Magsusukat lang tayo.
这寒假，然后寒假的时候，然后那个陈冠宇他们要出去玩，就他跟陈思妍还有陈思妍他朋友要一起出去玩，然后我就跟他们一起去，然后就看到蛮多猫看，然后跟那个朋友在一起。
Uwi na ako guys. Wala naman tayong napala. <laughs> Gala lang. Magpalipas lang tayo ng oras. Kesa dun sa maghapon ka nakahiga. Yeah. Shiweche.
欢迎搭乘，请系安全带，抵台北是倍率必备。取乘车证明，谢谢搭乘。下车。
Yeah. Tapos na ang saya guys. Balik sa problema. <laughs> Naalala ko tuloy yung kantang S M. Alam niyo yung kantang S M ng Yano? Yano ba yon?
Gabi na, ako'y uwi na. Tapos na ang saya, balik sa problema.
Nung nasa Pinas ako, nung binata pa ako, nagtrabaho ko sa kung saan-saan, sa Valenzuela, Makati, Laguna, Cavite, kung saan-saan ako nakakarating. Tapos yung sweldo ko, kulang pa sa akin. Ito yung istorya. Yung kantang S M na yon, tamang-tama sa akin yun kasi uh, nakayanan ko lang pambili ng dalawang yosi, tapos uh, busog na sa tubig, hindi makapagsine. Puro pagpupunta ako sa mall, tanaw-tanaw lang ako, ganun lang, ganun lang. Eksaktong-eksakto sa akin yung kanta na yon. Kaya naalala ko lang kasi itong maghapon na to, ganun ang ginawa ko eh. Patingin-tingin lang, patingin-tingin, di makapanood ng sine. <laughs> Ang hirap ng buhay, ano. Well anyway, tapos na yung maghapon, papasok na lang bukas, papahinga na ako, mag-i-edit pa pala ako. So guys, uulitin ko, kung interesado kayo ng meet up, doon tayo sa may uh, Taipei Main Station para madali sa iba. Kasi meron taga Kaohsiung na nag, uh, nag-comment na gusto nilang pumunta. So, madali sa kanila yung uh, Taipei Main Station. Kahit yung mga nasa ibang lugar, para hindi na sila mahirapan. Kung interesado lang naman kayo. Ngayon, itong Chinese New Year na to ha, at least uh, mahaba yung bakasyon natin itong February, yung first week ng February, Chinese New Year niya eh. Hmm? Talsik pa yung laway ko. Kaya mas mahaba yung bakasyon natin. Siguro mga five days or six days. Uh, siguro naman may oras kayo. Uh, sana magkita-kita tayo doon. Comment nyo sa baba kung ano yung araw na maluwag sa inyo at kung anong oras. Okay? Malinaw guys. Sa mga interesado lang naman. Kasi araw na lang ang binibilang, uuwi na ako. Tapos na yung kontrata ko, twelve years contract ko. Hindi na ako babalik. Uh, malabo yung fifteen years, wala akong balita. So bago ko tapusin tong vlog na to, mag-shoutout muna tayo para mas masaya. Shoutout kay Romel Yabut ng Hawaii. Layo ah. Si Chipun Salan, sa Taoyuan naman siya. Si Alan Kalingasan, si Pamela Vida, Sir Guapo, si Jake Byron. Sabi niya, Sir, pa-shoutout naman ng mga tropa ko sa Riyadh. Hindi niya sinabi kung sino. Shoutout na lang sa mga taga Riyadh kasi hindi niya sinabi kung sino. Basta tropa lang daw niya. Si Ernest De La Cruz at si M A Vlogs. At siyempre, kung bago ka dito sa channel na to, pakipindot mo na yung subscribe button dyan tsaka yung notification bell para sa mga susunod pa nating upload. Okay guys? I'll see you next time. 再见!